Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang balitang ayaw rin naman nga daw ng Miami Heat na i-trade si Tyler Herro at ang sinasabing araw ng pagbabalik ni Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang ayaw rin naman nga daw ng Miami Heat na i-trade si Tyler Herro. Naibalita na nga ng mga nagdaang linggo na naging sobrang aktibo rin naman nga ang Miami Heat sa pakikipag-trade talk sa iba't ibang kupunan ng nagdaang off-season. At isa nga sa mga gusto talaga nilang makuha noon ay si Damian Lillard. Sa katunayan, may mga naibalita nga na ilang beses inoffer ng Miami si Tyler Herro sa front office ng Portland Trail Blazer na hindi rin naman ikinatuwa mismo ni Tyler Herro. Pero bago pa man nga yan mga boss idol, sinimula ng Miami Heat ang kanilang kampanya sa regular season ay pinasinungalingan na nga ng kanilang presidente na si Pat Riley ang mga lumabas na trade rumors kay Tyler Herro. Sa katunayan, nilinaw nga nito na hindi nila inalok si Herro sa trade ng Portland Trail Blazer kay Damian Lillard. Wala rin naman nga daw pong interes ang Blazers sa kanilang batang superstar. Kaya mali nga ang mga naglabasang balita noon patungkol kay Tyler Herro. Sa ibang balita naman nga patungkol sa sinasabing araw ng pagbabalik ni Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Kagaya nga ng naibalita noong nakaraang araw, mismong si Justin Brownlee nga daw po ang nag-request sa management ng Barangay Ginebra na si Renaldo Balkman muna daw po ang dapat ipalit sa kanya bilang import habang wala pa siya at gumugulong pa ang investigasyon sa nangyari sa kanya ng nagdaang Asian Games. Kaya dahil nga dyan ay mukhang si Balkman talaga ang nangunguna nasa lista ng magiging bagong import ng Barangay Ginebra. Yes, katulad nga ng ibinulgar ni Quinito Henson, letter B rin naman nga ang unang letra ng apelyido nito. Kaya mukhang siya na nga talaga ang official na magiging kapalit ni Justin Brownlee. Pero katulad ng inilabas na balita, eto nga daw po ay isa lamang interim import ng Barangay Ginebra. Meaning, once nga daw po napayagan na si Justin Brownlee na makapaglarong muli ngayong darating na P B A Commissioner's Cup. Pero sa ngayon nga, ay hinihintay pa rin naman nga ng P B A at ng Barangay Ginebra ang magiging desisyon at parusa ng FIBA sa kanilang import na si Justin Brownlee.